Ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara Zimmerman Duterte!
Thank you. Thank you. Daghan salamat. Maayong hapon kaninyong tanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Unahon nako ang akoang mga pagpasalamat. Una sa atong Governor Manny Piñol, sa atong Vice Governor Efren Piñol, kay ila ming gipahuwam og stage, microphone, uh, suga, kuryente, tanan para makahatag og mensahe sa inyoha karong hapon ug makauban mong tanan karong hapon dinhi sa probinsya sa North Cotabato ug dinhi sa syudad sa Kidapawan. Daghan salamat kaninyong tanan sa inyuhang oras ug panahon. Daghan sa inyo ang wala pa'y paniudto, wala pa nagmerienda, samot nag wala pa'y panihapon. Way naandam na panihapon. Tungod kay gihatag ninyo ang inyuhang adlaw, ang inyong oras ug ang higayon para kanamo ug para sa akoa aron makahatag ko og mensahe para sa mga senators, senators sa Duterte ug sa P D P ug para sa atoang nasod. Daghan kayong salamat mga kaigsuonan nako dinhi sa probinsya sa North Cotabato. North ba o Cotabato na lang? Ginatanggal na ninyo ang North? Murag North and South Korea. Magpasalamat ko gikan sa akoa personal, sa akoang mga kauban sa opisina ug sa amoang opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo sa inyuhang padayon na suporta ug pagsalig kanamo taliwala sa mga pandaot ug pagpalisod-lisod sa amoang opisina. Daghan kayong salamat kaninyong tanan.
Ang, ang sunod na pag, pagpasalamat gikan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Daghan kayong salamat sa inyuhang pagmahal, sa inyuhang padayon na suporta, sa inyuhang pag-celebrate sa iyahang ika-otsenta nga birthday atong Marso twenty-eight ug sa inyuhang pag-ampo nga siya mabalik na gyud dinhi sa atoang nasod. Daghan kayong salamat. Kadyot lang. Mubalhin ko diri sa init kay naluoy ko aning mga kauban nato dinhi nga nagpabulad sa init. Para para fair, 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 fair. Ana. Pareho na taog kahimtang. Kamo, pero kamo nagtalikod mo sa init. Ako, katunga lang ang masunburn, ang katunga dili. Kay nalandungan ang katunga. Ang sunod na pagpasalamat gikan sa amuang pamilya, ang pamilya Duterte. Dako kaayo mi og utang nga kabubuton kaninyong tanan mga kaigsuonan namong Pilipino sa higayon na ginahatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Kay baw mo, karon na eleksyon, bisa pa man na ako sa entablado, bisan pa man, bisan asa nako nag, naabot og naghatag og mensahe sa atoang mga kaigsuonang Pilipino, dili ko kandidato karon na eleksyon. Sama ra ko ninyo nga botante karong eleksyon. Mao nang duna ko'y mga giandam nga mensahe aron magpasabot sa tanan kung unsa ba ang nakita nako nga mali na ginabuhat nato kada eleksyon nga hinungdan sa pagbalik-balik sa problema ug kalisod sa atoang nasod. Una, kada eleksyon ang atoang ginaboto kadtong atoang mahinumduman paglingkod nato sa polling precinct. Kinsa man to atong mga mahinumduman? Kadtong mga nikanta, nisayaw, naghatag og uh, kanang mga dancers, kadtong mga nakalingaw, nakapalingaw sa ako ah, kay daghan kaayo og joke, katong mga nindot sa pananaw, mao ang atoang mga hino, mahinumduman permi.
Kadtong mga makita nato sa social media, sa T V, kung kinsay mga sikat, kung kinsay mahinumduman nato, balik-balik ang apelyido dinha sa pwesto, mao dayon ang ato ang ginaboto. Dili na ta nagapangutana sa kandidato. Ikaw, nga kapila na nagtindog dinha sa entablado, daghan na kaayo kag gisaad para sa ato ang komunidad, para sa ato ang nasod. Pero ang pangutana, duna ba kay gituman sa imuhang mga gipangsaad kaniadto? Mao kana ang kuwang nato. Malingaw lang ta, makakatawa ta, boto dayon. Kinahanglan palawmon nato ang pangutana sa kandidato. Kapila na nako nagihatag akong boto nimo? Unsa man gyud nabuhat nimo? Unsa man gyud saad nimo nga gihatag nimo sa katilingban? Sama sa twenty ang twenty ang bugas. Nga saad atong twenty twenty-two, nakalimtan og tulo ka tuig. Pagkahuman naay umaabot na eleksyon, nahinumduman na pod ang saad. Naa day twenty ang bugas, pero didto lang sa Visayas, sa Cebu. Unya pagkahuman, isa ka adlaw lang, pag May one, pag-abot og May two, sarado dayon. 'Di ba? Ginabugal-bugalan lang ang katawhan. Kinsa ba ang maigo? Kinsa ba ang ginapahimuslan? Ang mga tao ba nga makapalit og jasmine rice? Ang mga tao ba nga makapa- makapalit para sa ilang balay og isa ka sako, duha ka sakong bugas, grocery lang? Dili. Ang ginapahimuslan ang katong mga tao nga naglisod sa kinabuhi. Mao na'y gitawag nato sa atoa sa Binisaya og bot bot. Bot bot nimo. Bot bot niya. Nga ginatawag pod nato karon og budol budol.
Scammer. Mao na to ang mali. Sa sunod, og nalingaw ta, di ta moundang sa ato ang katawa. Ngutana ta. Balik-balik na kadina, kapila na ti kagiboto, nahimo kang gobernador, nahimo kang senador. Ngano iboto man ti ka usab? Unsay saad nimo nga gihatag nimo para sa ato ang nasod? Ikaduhang mali nato, balik-balik mga Pilipino. Ang kanang mga gikan sa dagkong pamilya sa mga politiko. Automatic ang ato ang boto. Di na ta molayo didto sa Duterte na apelyido. Dili tungod kay Duterte na, automatic ang inyohang boto. Shade dayon. Ay, kaila ko ani. Anak ni atong mayor, anak ni sa dating congressman, igsuon ni ni congressman, pag umangko ni ni vice governor, igagaw ni ni board member. O sige, boto, boto, boto. Wala na ta mangutana. Ikaw nga nagtindog dinha, nangampanya sa amoang boto, nagsigig saad sa amoa. Unsa ba imuhang abilidad ug kapasidad nga mamuno sa ato ang syudad, sa ato ang municipality, sa ato ang probinsya, sa ato ang nasod? Kay tungod ilado sa ato ang apelyido, nahimo pong automatic ato ang boto. Nakalimtan na nato ang pangutana sa abilidad o kapasidad. Ang capacity niya and ang ability niya to lead our communities. Ikatulong mali sa mga Pilipino, balik-balik kada eleksyon ang pagbaligya sa Oy, kay kabalo kayo sila oh. Nya. Pila may palit dinhi sa boto ninyo? Wala. Five, five thousand na o five hundred? Five hundred? Five thousand? Five thousand ah. Five thousand. Gitago sa pangalang unsa? Ayuda, Akap, A X. Pila na ka-eleksyon? Kita ni dawat og five thousand. Igno na lang nato, tulo ka eleksyon na ta nagboto, upat ka eleksyon. Kada eleksyon, five thousand. So pila na to? twenty thousand na to. Sa nilabay nga upat ka eleksyon. Ngano naglisod manggihapon ang ato ang nasod? Ngano daghan manggihapon ang pobre?
Tungod kay gi-shortcut man nato. Ang batasan nato, gi-shortcut nato ang lisod nga kinahanglan buhaton nato. Ang mupili sa insaktong leader. Kay gikapoy naman tagpaminaw sa mga tao nga nagtindog dinhi, gikapoy naman mo sa amuag paminaw kung unsa-unsa pa na amo ang ginasaad, balik-balik. Agrikultura, turismo, infrastruktura, tanan. Mosaka ta sa langit, monaog ta sa yuta, mobalik na pud ta sa langit, undangon nako ang ulan para kaninyong tanan. Pero wa man gyud mabuhat, mao nang gikapoy na ta. Kung kinsay muhatag sa atoa og five thousand, automatic na ato ang boto. Akin ni, five thousand, okay na ni. Kay nakadawat ko na, nasa akong bulsa ang five thousand. Nganong di gud nato dawaton ang kwarta? Wala may politiko nga nagahatag og iyahang kaugalingong kwarta. Kwarta man na sa gobyerno. 'Di ba? Dawaton nato. Bayad gud ta og buwis. Kay bawo mo ako, kada mo pirma ko sa ako ang income tax declaration, sakit kay akong buot uy. Mga naa sa one million gud na ang mga deduction plus taxes nako. one million kada tuig. Ginahatag na buwis. Diba? Dawaton nato. Dawatan na ninyo. Pero dili automatic ang boto. Kinahanglan nato una-unaon kay kung magbalik-balik ang ato ang batasan, nakatawa ko sa iyaha, nakadawat ko sa iyahag five thousand, gikan ni siya sa pamilya sa mga politiko, mm, boto dayon. Mura bag ginabaligya nato ang ato ang kaugmaon. Bahala na kay gikapoy na kog paminaw sa inyuhang tanan dinha sa entablado. Mao nang kinahanglan bag-uhon nato ang pagpili sa ato ang mga leader. Pangutan-on nato, abilidad, kapasidad, unsay saad nimo nga imuhang mga gituman, naa kay ayuda, pero dili automatic ang ako ang boto. Kay bawo mo, daghan sa inyo ha, nagtrabaho, ang uban nagpuyo sa Davao City. Kami didto sa syudad sa Davao, dili mi naga-budget og pangpalit og boto. Kay bawo mo ngano, tudlo ni sa ako ang amahan, sa amo ang magsuon. Kung paliton nimo ang boto sa isa ka tawo, mawala ang respeto sa usat usa. Unsay pangalan sa inyong buaya dinhi?
Tourist spot man na kay magpa-picture mi unya. Tourist spot na na dinhi. Inyong buaya. Nakalimot na ko sa ako'y istorya. Ang naong og kwarta. Diba? Unya ikaw, ikaw nga nidawat sa kwarta og di, automatic ang boto, wala na ko'y respeto sa imuha. Kay gipalit naman nako imong dignidad. Gipalit na nako imong boto. Ngano mo saad pa ma, ah, ngano mo tuman pa man kog saad, uy. Nahimo naman ning transaksyon ang atuang relasyon. Nahimo siyang money transaction. I will love you if you will pay me. If you have money, I have boto for you. Mao nang nawala na ang respeto sa usat-usa. Kwartahay na lang. Ang ginaingon nila, pera-pera na lang. Wala na'y tinud-anay nga relasyon ang katawhan ug ang mga leader. Mao nang pagkahuman sa eleksyon, eleksyon, ingani, excited kayo tatanan. Ah, amo ning kandidato. Pagkahuman sa eleksyon, kalimtan na tanan, human na bitaw. Bahala na mo dinha, kanya-kanya na taan ni tanan. Mao nang magbalik-balik pod ang atoang problema sa atoang nasod. Mao nang kinahanglan pod nato bag-uhon ang atoang batasan sa pagpili sa atoang mga leaders. Sakit kaayo sa akoang buot, sa tinuod lang, pag musuroy ko, unya mangutana ko, pila ang inyuha ang isa sa pinakadako na mga palitay og boto og sa Bohol, five thousand, ten thousand pod ilaha didto. Sa inyuha diri five thousand. Didto ang pinakagrabe sa Zamboanga City. Kay balo mo pila ilahang akap, pilang ng five thousand ninyo, A X o akap? Ha? A X? Ako ang daig gahapon. Di ba ten thousand man ang A X? ten thousand? Dito sa Zamboanga, pila ang akap? Pila ang akap? five thousand, di ba? five thousand nakasulat sa budget, five thousand. Dito, Zamboanga City, one thousand lang ilang akap, nawala ang four thousand.
Diba? Sakit sa ako ah. Kay kibaw mo, bisan pila pa na ka five thousand, ug moabot pa nag five billion ang ilahang five thousand, di man gyud nila mapalit ang ako ang boto. Di gyud nila mapalit ako ang pagkatao. Sakit sa ako ah. Kay kibaw mo, nakadungog ba mo og dato nga engineer, dato nga doktor, tag-iya sa Mercury Drug, ilahang gipalit ang boto og five thousand? Wala. Kakinsang boto ang ginapalit? Sa mga tao nga naglisod. Sa mga tao nga gabalik-balik ang kawad-on sa ilahang pamilya. Ginapahimuslan nila ang kapobrehon sa mga tao. Mao nang wala na ko'y pakialam. Pobre mong tanan, mas maayo sa ako ah. Kay tagaan lang ta mo five thousand pag-abot sa eleksyon. Diba? Pag human na, limtan na ning nata, human na ato ang transaksyon. Mao na ang realidad, ang naong sa ato ang gobyerno o sa ato ang politika dinhi sa ato ang nasod. Mao nang nitindog gyud ko sa entablado. Ana ko sa ako ang kaugalingon kaning panahon na ni mao na ang insakto nga panahon kay dili ko kandidato, botante pod ko. Mao nang ako ang obligasyon magpahibalo pod sa inyo ha, unsa ba ang mga mali nato na isip mga botante nga nakaapekto sa ato ang mga komunidad. Kay bawo mo, tulo ka semana nako nagtuyok, nagsugod mi sa Samar, nitabok mi og Leyte, nitabok mi og Cebu, nitabok mi og Negros, nibalik mi, nisaka ko og Manila, nangaway ko didto, pagkaman balik na pud ko, mga buaya sa Manila, nga ginganlan og Abante, Chua, og Valeriano, mga ang mga pangalan sa ilang mga buaya didto. <laughs> Gikan Manila, nibalik ko og Cebu, nitabok na pod, balik pod kog Leyte, unya nagsurigao na ko, Surigao, Cagayan de Oro, um, uh, Zamboanga City, Basilan, Cotabato City, unya dinhi na sa inyo ha sa North uh, Cotabato. Sa tanan, sa tanan nga lugar nga mobisita ko, daghan kaayong tao. Mangutana sila sa ako ah, kamusta na si Pangulong Rodrigo Duterte?
Daghan kaayo ang musulti sa ako ah. Ingna siya palihog, mahal nako si Tatay Digong. Ingna siya palihog, mag-amping siya sa iyahang kalawasan, sa iyang lawas, sa iyang health, sa iyang kalusugan. Mag-amping siya dinha sa detention center.